Ayan, hello, good day mga kawander. So ngayong araw nga pala isa, nandito naman tayo ngayon, no? Uh, Quezon City pa rin. Isa sa mga kilalang breeder ng mga oriental breed ng mga manok. Ayan. Kung gusto niyo ng mga indogigante, Dumpo, Giant, ayan, dito naman natin yan matatagpuan kay Sir Alvin. So ayan, kung mapapansin nyo, napakasimple lang nung uh, manukan niya, pero yung mga laman nito is mga bigating mga manok, no? Uh, mga mamahalin. So ayan, ito nga pala si Sir Alvin, no? Ayan. So ayan, na-feature na rin natin siya dati sa ating YouTube channel. And then may mga nakapag-avail na rin sa kanya, no? So ayan sir, ano yung mga bago mo ngayong mga manok?
Wala.
Mga breeder, may mga nadagdag ka?
Mga gagawing breeder pa lang.
Ah, mga gagawin.
Ito.
Ito mga, anong breed to sir? Dumpo?
Dumpo, dumpo, dumpo.
Ayan, Dumpo.
Boyka line. Boyka.
Boyka, Boyka line.
Oo.
Ayan, grabe, ang gaganda oh. Yan, lalaki, ang haba ng leeg tsaka ng paa. So, ayan. Yung mga ganitong klase ng manok sir, talagang mamahalin, ano?
Uh,
Palagay mo sa mga ano, mga one month, two five ang presyo niya.
one month, two five. Hmm. Oo.
So, sa one month, two five, within two months, halos dumoble na yung presyo niya. Ganyan, no?
Ah. Yung forty-five days, yung kapatid niyan, forty-five days, binenta four five.
Yung kapatid niya, forty-five days lang, four five na yung presyo ng isa.
Ah, forty-five days lang yun. Oo.
So, grabe, ganun pala ka talagang ano, kamahal yung mga manok na to.
Ay, mga project breed.
So, eto may mga sisiw pa si sir dito, pero I think ito sir, mga ilang days na itong mga to? Or month?
Magwa one month.
Going one month old. So, mag-iisang buwan pa lang sila, pero ayan, lalaki oh. Oh. Mga project breed mo to sir.
Oo.
Ayan. Ito, nag-out ka rin nito sir, mga gantong ano, mga gantong month.
Hindi eh. Kasi project breed ko to eh.
Gantong old.
I-cross ko pa to sa tatay nila. Yung mga pulit.
Ah, ibabalik mo sa tatay para mas gumanda yung quality nila.
Oo.
Ayan, gaganda oh.
Pero yung mga stag, yung mga out ko.
Oh, napaka-quality ng mga manok. Ayan. So imagine no mga kawander, ito going one month old pa lang yun, pero tingnan nyo, lalaki.
Ayan, cobra line kasi to eh. Kaya dispose yan.
Ito no, cobra oh.
Ah.
Ayan, sarap, ang sarap tingnan no. <laughs> Ganda. So ayan, sa mga mahihilig ng uh, oriental breed na manok, no?
Oriental.
Dito naman yan sa Quezon City pa rin. Ayun, hindi naman Brahma yung na-feature natin ngayon, kundi mga oriental breed na manok. Yan, si Sir Alvin naman, yung breeder niyan. Dito sa Quezon City pa rin.
Ito project breed ko rin to eh. Pang cross ko lang din.
Wow, kulay black no.
Peruvian.
Ano to sir?
Oo.
Peruvian?
Ah, Peruvian.
Ah. So, isa rin daw ito sa mga project breed ni Sir Alvin, no? Peruvian Black, no? Peruvian.
Cross ko sa I G.
Iko-cross mo siya sa I G.
I G. I G tapos Cobra.
Wow, mukhang magiging exciting yung magiging offsprings niya na. Alright, so ito yung mga hen, no?
Dumpuhin.
Ito, Dumpo. So ito, Dumpo, yun, no? Tignan yung mukha niya, galit na galit, oh. Laki. Ayan, mga Dumpo. Tapos nakita ko dito, may mga pakalat-kalat dito eh. Nalalaki rin eh. Ayan, oh. <laughs> Oh. Ibang-iba talaga sila, ano, sa mga Shamo.
Ah, iba sila siya.
Ibang-iba. So, yung tindig pa lang nila, tsaka yung paa, makikita mo na talaga yung pinagkaiba nila. Talagang mahahaba, tsaka yung leeg, oh. Ayan, Dumpo. Ito, isa pa sa, <laughs> ano ni Sir to. <laughs> Ayan, meron siya ditong Serama. Ayan, kilala ko tong manok na to eh. Serama. Yung astig na manok. Oo.
Baka tilaok eh. <laughs> Pinakasi pinakasiga sa tilaokan eh.
<laughs> Oo nga eh.
Ito mga breed ko na to.
Ito, mga ano mo na, palabas mo.
Uh, future breeder na rin yun. Selected.
Ah, palagay ko yung mga kapatid nito, sir, nabili na ano.
Oh, nabili na.
Ayan, mga kapatid niya, na, nakuha na oh. Ayan, gaganda naman kasi oh. Oh, tingnan nyo oh. Tapos dito may nakita ko kanina, cobra eh. Ayun oh, mukhang nangingitlog. Ano to, sir, babae?
Ah, baba yan. Black Tanaka.
Ah, black Tanaka. Ganito pala itsura ng Tanaka.
Hmm.
Kala mo lalaki, kala mo binabay eh. Oh. Tapos ito, nanlaki oh.
Yan, dumpo din yan. Dumpo.
Dumpo pala to, laki. So, ayun mga kawander oh, dumpo rin yung line niya. Ayan, napakalaki oh. Ang ganda oh. Tsaka yung leg niya, ang haba oh. Ayan, napakaganda. Ano to, naglulugon pa to, sir?
Oh, lugon to.
Ah, kaya hindi mo siya sinalang. Pero wala ka pang mga palabas niyan. Ng mga sisiw.
Wala pa. Mahaba-habang lugon nito eh. Magtatatlong buwan na to eh.
<laughs> Ah, hindi pa kompleto.
Oh. Doon ko to sasalang sa ano, gold. Dumpo din yun.
Hmm. Ayan, ganda.
Ganda ng ano niya, no?
Ganda nga eh, oh. Laki. Tsaka ang tapang ng mukha niya, parang lalaki oh. Oh.
So, ayan, no. Kung gusto nyo mag-avail ng mga uh, quality ng mga orientalbreed, no? I G tsaka Dumpo. Ayan, dito yan kay Sir Alvin yung makikita. Ayan, siyempre abang-abang kayo ng mga mapapalabas niya ng mga sisiw. Ayan, sa ngayon kasi wala pa siyang available eh. Kasi yung mga ibang tinira niya rito mga sisiw is uh, mga project breed niya at uh, yung iba is uh, mga future breeder niya. So, ayan, gaganda oh. Wala ka na dun, sir.
Meron pa din.
Sa likod.
Andun pa din.
Ayan, pupunta naman natin yung isa dun sa likod.
Nauuso kasi ngayon mga I G. Kaya uh, kailangan mag-I G na talaga.
<laughs> Ah, ayun.
Eh, pang pang project breed ko rin yung cobra.
Ay, nakikita ko na oh. Yung cobra na yan.
Oh.
<laughs> Ang laki rin yo.
Oh, malaki din yan.
So, mga ka-wonder, no? Ito yung idol na idol ko rito manok ni Sir Alvin. Ayan. Ito siya oh. So, ayan.
Lalong bumigat ngayon yan.
Grabe oh. Ganun pa rin, matikas pa rin siya oh. So, ayan, makikita nyo pag tumayo yan, no? Dumpo ito, sir, ano? Ay, I G, ano?
I G Dompo.
I G Dumpo, dalawang line siya, no? I D cross sa Dumpo. Wow. Ayun, oh. Ayan, dyan, makikita nyo mga ka-wonder, no, kung gaano yan kalaki. Lalo na sa personal pag nakita nyo to. So, tignan nyo yung paa niya, ayan, no, napakahaba. Ang laki. Grabe, ito talaga yung idol ko eh. Oh, laki ng katawan.
Hindi mo na mabuhat ng isa ngayon.
<laughs> Laki, no?
<laughs> Laki yan. Walang sawa sila sa pagkain dyan eh.
Grabe, oh. Sir, yung sisiw nito, magkano yung presyo niyan pag nasa isang buwan?
It's okay.
two K. Grabe, no? Kamahal din pala nung ano niya talaga, yung, pala, yung mga sisiw niya. Pero tignan mo naman kasi yung parents niya, oh. Napakaganda. Ang laki.
Kaya kakatapos lang din maglagon, kaya wala rin akong ano.
Ah, wala kang palabas pa.
Oo, kakatapos lang din niya maglagon.
Hmm. So, ayan. Sa mga mahihilig ng mga higante manok, ayan. Baka ito na hinahanap nyo, mga ganyang manok. Ayan, grabe, ang tangkad, oh. Parang nakakuba pa nga yan, eh. No?
Nakakuba pa yan.
Eh, kung... <laughs> Musugod siya. <laughs> Grabe, laki, oh. <laughs> Kayang pumalo ng bata to, ah.
Mas malaki siya ngayon eh.
Oo, grabe. Nung huling punta ka rito, parang ano eh, hindi siya ganyang kalaki.
Kasi nakasalang siya nun eh. Dalawa yung babae niya, di ba?
Oo. Oo.
Ngayon, isa lang. Tapos nagkakatapos lang niya maglagon eh.
Ngayon, parang dumoble yung laki niya, oh.
Ganda. Ganda. Tapos meron ko pa sir dito iba. Ano pa yun nandito?
Ano yan? U S Malayan?
Ah, ito, itong babae na to.
Ah, pure.
Pure U S Malay naman siya, yung line niya. Ayan.
Galing kay Sir Jugs Dalman.
Ah, isang ah, breeder din ni sir na ano.
Ah, breeder ga, ah, taga ano, Bulacan. San Miguel, Bulacan.
Ah, okay. Ganda rin, ang laki oh.
Ang laking inahin yun. Naghahanap na lang ako ng ano, poster niya.
Ito naman yung, ito laki din oh. Oh, parang ano siya, ah, medium size nung nun.
Ah, medium size.
Nung, no? Medium size siya nung Dompo I G.
Medium to large.
Ayan. Cobra. Pero laki din oh. Ayan, yun yung tindig niya oh. Halos parang pabo kalaki. <laughs> Laki. Nakakatuwa, lalaki oh.
Siguro pag nakakross tayo gan maging ganito kalaki yan, parang pabo, pabo na talaga tingnan.
Ayan oh, so guys. So mga kawander, ayan oh. Ayan, lumiyad na siya oh. Ganda, laki. Tapos may, may nakita ko doon sir, dalawa. Yung dalawang ano doon. Doon po ba yun?
I G, yung dalawang pakawala.
Hindi, yung dalawa doon na, yung dalawang nakatali dito.
Ano yun? I G Malay.
I G Malay. I G Malay naman yon.
I G Malay, tapos doon po yung dito banda sa ano, kaliwa.
Ah. So dito mga kawander, ah, meron pa ulit ah, papakita sa atin si Sir Alvin na ah, ito hindi ko to nakita nung nakaraan eh. Ayan. Napakalalaki rin. Ayan oh.
Ayan, bagong brood.
Nakatali sila rito oh.
Bagong brood ka. Ayan, doon po.
Doon po ito sir. Ito yung bagong broodcock mo.
Oo, doon.
Ah, laki. Ayan oh. Astig. <laughs> Magkano yung presyo niya pala sir, yung ganyan?
two K din.
Yung sisiw niya.
Oo, two K din.
two K din yung sisiw niya. Eh syempre mas mahal na pag gaganyan kalaki.
Basta sa doon, ah, mas mahal na.
<laughs> Mas mahal na yung breeder age, no? So ayun, nakakabilib si Sir Alvin, no? Sa, kahit napakasimple lang nung kanyang uh, manukan, no? Tsaka yung backyard niya, eh talaga namang yung mga manok niya bigatin talaga at uh, talagang mga mamahalin. Ito napakaganda rin, no? Laki.
eight months. Ah, nine months.
nine months naman siya.
nine months naman. Nag-uumpisa na rin kamasta.
Tsaka tignan mo yung tahig niya, hindi pa ganun ka ano.
Batang bata pa.
Batang bata pa. Ayan, pero napakalaki rin, no? Pag lumiyad.
Eh, magiging pinakamalaki dito.
Ano yun, wala ka pang palabas na, sir. Nag-uumpisa pa lang.
Nandun.
Ah, meron na.
Nandun.
May mga palabas na siya.
Isang buwan.
So, ayan. Ayan mga ka-wonder, no? Located yung uh, address ni Sir Alvin. Ilalagay ko lang dito sa taas. Ayan, makikita nyo dyan. At uh, baka merong interesado sa inyo.
Na mag-alaga ng mga ganting uri ng manok. So, uh, tsak na hindi kayo magsisisi sa mga manok na mabibili nyo sa kanya dahil uh, tignan nyo naman, talagang yung height nila ay eh, talagang mga higante. Oh, di ba?
Two months old.
Ito two months old pa lang yan pero tignan nyo tumayo oh. Lalaki. Yung huling punta ko dito, kukunti pa yung manok ni Sir Alvin eh. Ngayon, daming improvement. Ang daming nadagdag na mga breeder niya. So, ganun ka in demand yung mga manok na ganito. Napakalakas sa market. Kaya naman si Sir Alvin, panay ang dagdag niya ng mga uh, breeder niya. Ipapalit-palit siya ng breed, no? Para syempre, mas ma-develop niya yung mas malaki na manok. Ay, meron pa doon, sir.
Yung mga, mga sisiw naman yan.
Ah, tara, pasukin natin, sir. Para makita natin. Yan. Ah, ito, ang gaganda rin, oh.
Yung kanawayan dyan, nag-iisa na lang yan. Na anak nun. Nag-iisang napisa.
Hmm. Ayun yung kulay na yun.
Itong kanawayan.
Ay, ito, kanawayon.
Oo.
Wow. Gaganda, oh. Parang mas maraming pulet, sir, ano? Ay, rooster.
Ah, rooster. At ito naman mga dumpo yan, mga anak na nung nasa gilid nun, nun doon.
Ano?
Ayan yung kamukhang kamukha eh.
Ito, ano? Ayan, tingnan natin dito ng malapitan. Yan. Ito, mga pang-out mo to, sir.
Hindi. Hindi pa.
Mga ano din to.
Gagawin future breeder din. Mga unang pang out, ay unang ano ko yan eh.
Mga future breeder mo din. Mga unang anak nila.
Oo.
Ah. Ito parang pulet din to. Ay, rooster dito, no? Stag. So, ilang months to, sir?
One month.
One month old. Grabe.
Ayan yung kamukhang kamukha ng tatay.
Ito nga eh, oh. So, ay mga kawander, oh. Ang sarap nilang hawakan. Lalaki ng katawan. One month old. Pero lalaki, oh. Ayan. Nasa dalawang libo, sir, yung presyo ng ganito kalalaki, ano?
Oo.
Grabe, oh. Imagine kung meron ka niyan, ilang piraso yan? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen. Kung meron kang sampu, di meron ka ng twenty mil.
Oo.
Oh. So, ayan, oh, ang gaganda. Cute. Ito parang ibang kulay, oh.
Ano naman yan, sa crossbreeding ko naman yan, project breed.
Ito. Pero babae siya, ano?
Ah, babae.
Babae siya, pero laki niya, oh. Parang siya yung pinakamalaki pa nga, oh.
Ah, mas matanda yan dyan. Ano yan? One month, three weeks.
Ah, kaya pala. Ayan, lalaki. Mga giant talaga. Mga legit na giant na manok. No, ayan. Sa, ayan, Melsim.
Black Peruvian.
Ay, Peruvian.
Oo.
Iko-cross mo siya sa Peruvian.
Tapos yung magiging anak nila na ano, pipiliin ko lang black platform na cobra. Kung makapagpalabas.
Hmm.
Kung mapuli,
Bale ito, may dugo na tong ano, di ba?
Malay.
Uh, Malay.
Oo.
Cobra Malay. Ayan, experimental project, no?
Oo.
Ang magiging resulta niya.
Mahaba-haba pa to, mga tatlong taon pa.
Oh, bago mo makuha yung gusto mong ano.
Hmm, kasi ito, papa, papanin ko pa to. Seven months, pwede na ito pakasta.
Oo.
Ngayon taon, dito. Eh, magiging anak naman nila, seven months ulit.
Oo.
Doon naman sa isa.
Sa isa naman.
Tapos yung magiging anak naman, ang back, ibaba ko rito. Cobra, Cobra Black na. Ito na ikakasta.
Ah, Cobra Melsim na. Ay, Cobra dito black ano na siya. Hmm, ano ba to?
Peruvian.
Peruvian. Malaking manok din yan eh, Peruvian eh.
Ah, malaki manok din yun.
No?
Kaya yung mga selected ko doon na magiging Black Cobra, dito kay babangga.
Ibabangga.
Tapos yung magiging anak naman nila, bangga ulit sa Pure I G.
Hmm.
Pero pipiliin ko lang doon, yung platform na Cobra na pure black.
Tsaka dito parang siya lang straight comb sir, ano?
Ah, siya lang.
Oh. Ayan.
Kung gusto mo kunin, ipalaya mo sa ano mo, native mo.
Straight comb, oh. Alin?
Ayan.
Pwede.
Kaya marami.
Pwede kasi kakatayin mo lang naman. <laughs>
Oh, kakatayin ka lang naman din yan. Ganun talaga pag project breed, marami kang kakatayin talaga.
Ikakal mo, no?
Ah.
Kasi although sa mga talagang ano, mga breeder talaga, ayan, yun. Mapapansin nyo mga kawander, no? Talagang yung mga, uh, sabihin na nating mga reject, no? Uh, talagang ano yan, kinakal na lang nila, no?
Kal talaga.
Kasi para ma-maintain yung quality ng uh, mga manok nila.
Gagawing, uh, gagawing project breed.
Uh, tsaka yung mga gagawing project breed. So, ayan, itong lahat ng to, mga kawander, bali hindi pa totally lahat magiging breeder, future breeder ni Sir to, no? Bali, ang iba dyan, magiging selection niya pa. Kung sino yung the best, yun ang kukunin niya para maging uh, project breed niya. Magiging breeder niya.
Tapos magano ka rin ng ano, isa, yung platform.
Na,
Ayun, rooster din. Wala kasing, wala kasing masyadong babae.
hmm, okay lang.
Ito kasing ano na to, etong kamukha nung ano doon, naka-reserve na, taga Baguio.
Ang tatay niya. Hmm.
Tapos itong isa rin. Ito kasi parang mag-i-stag pa eh.
Alin?
Itong isa, parang mag-i-stag pa eh.
Ay, oo. Kasi kamukha niya eh, pati yung, ay no, yung ano ng leeg, yung kulay.
Oo, pati sa buntot.
Sa buntot.
Kaya ina- nireserve ko sa kanya itong stag, tapos yung sigurado ng pulit, yung nandoon.
Pulit. Taga Baguio yung kukuha niya, sir.
Ah, taga Baguio. Ewan ko kung tryo, pero sa ano, pair, okay na siya sa pair.
Pwede.
Pero pag nagka-budget pa siya, tryo.
Ano yun, isi-ship niya sa, ay, kung maghanap ng rider, ay ng, ng van.
Ako maghahanap ng van. Van.
Ito, lahi naman to ng ano, cobra din, pero hindi siya cobra. Kapatid siya nung platcom na cobra.
Hmm.
Pero hindi siya cobra. Ito.
Oo nga, ano. Ano yung nagmana sa nanay niya o nag...
Ah, mana sa nanay.
Sa nanay. Sa nanay siya kumuha. Gaganda, oh. Ano, may ano ba vitamins nila niyan, sir?
Ay, essential. Tapos naglalagay din ako ng Vitamin Pro.
Hmm. Ah, ito. Ito yung ginagamit mong vitamins.
Ah, essential. Ah. Tapos Vitamin, Vitamin Pro.
Ganda, no?
Tapos yung molasses.
Ayan, kompleto pala yung mga vitamins ni sir dito. Kaya pala ganito kaganda yung mga sisiw niya.
Ayun, calcium.
Ito.
Calcium.
Hmm. Saan mo nabibili ito, sir? Sa online?
Online Shopee.
Sa Shopee?
Mura lang doon, two eighty, two fifty.
Ito, molasses.
Isang bag na. Ayan, molasses. Online lang din.
Sa online din yan, molasses. Grabe, kaya ang ganda. Tingnan mo yung mga ano, mga sisiw, gaganda. Lulusog nila eh. Healthy healthy sila oh.
Naghanap pa ng pagkain.
Oh, halatang ano eh, halatang walang dumaan sa kanilang mga sakit. Ayan. Kaya ganyan sila kalalaki.
Kaya pag may sakit agad, wala, hinihiwalay ko kagad. Para di na makahawa.
Saka nakita ko dito sa mga manok mo, sir, wala talagang may tama eh. Alagang-alaga talaga sila. Ayan, sa presyo ba naman niya eh, hindi mo alagaan ng gusto, ano sir? <laughs>
May mata- mamatay lang na isa dyan eh.
Oo. Oh. Ang ganda rin ng puti na to ah.
Gets, gets na.
Oh.
Ano yan? Tinuka kasi ng mga ano doon. Pero wala siyang sakit, tinuka lang. Ayun.
Ah, may sugat oh, pagaling na. Pero laki oh, laki din.
Kapatid yan ng ano doon, abuhin.
<laughs> Laki oh.
Kaya lang rooster naman to.
Ang tangkad oh.
Project breed ko rin yan.
Lalaki. Wala kang makikitang maliit na manok dito <laughs> no, mga kawander.
Ayun lang.
Ito lang ang makikita mo maliit. Ayan. <laughs> Si Siga Boy, ayan oh. <laughs> Alright. So, ayan, hanggang dito na lang muna yung video natin mga kawander, no. So, nag-update lang tayo sa mga alaga ni Sir Alvin at uh, nakakatuwa dahil uh, marami siyang mga uh, additional na mga breeder. So, ganun kay demand yung mga manok niya. Ang bilis mabenta, kaya naman dagdag siya ng dagdag ng mga breeder. Kasi in demand ng mga manok na ganito, no, yung mga malalaki. Kahit na medyo may kamahalan, eh wala pong problema dahil mabilis mabenta sa market. Yan ang kagandahan naman yan. Alright. So, ayan, hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat nga pala sa mga bago nating subscribers at sa mga silent viewers naman natin dyan na napadaan lang. Please consider my channel to subscribe and don't forget to click the notification bell, no, para mas updated pa po kayo sa mga upcoming videos na ating gagawin tungkol sa pagmamanukan.
Alright, so again, maraming maraming salamat. God bless, have a great day, and happy farming.